The heart is healing, ayan ang iilan sa komento ng maraming netizens online matapos na spotted na magkasama ang ex-couple na sina Aljur Abrenica at Kylie Padilla sa isang school event ng kanilang mga kids na sina Alas at Axl. Nito nga lamang nakaraang araw ay nagkaroon ng school event sa paaralang pinapasukan ng mga anak nina Aljur at Kylie na sina Alas at Axl. Sa Instagram account ng celebrity mommy na si Kylie Padilla ay masaya nitong ibinahagi sa publiko ang mga larawan at ang isang maikling video clip kung saan ay makikitang naglalambing sa kanya sina Alas at Axl. Makikita din na present at spotted din na dumalo sa school event si Aljur Abrenica, kaya naman parang naging isang buong masayang pamilya ulit sila. Tila nagkasundo nga sina Kylie at Aljur sa maayos na co-parenting kahit hiwalay na sila. Alam naman kasi natin na ang makita ng mga anak ang kanilang magulang na magkasundo at laging present sa mga ganitong klaseng event ang talagang nagpapasaya ng kanilang puso. Samantala, kalakip naman ang video na ibinahagi ni Kylie Padilla ay narito ang kanyang buong caption, aniya, "Always proud of you boys." Sa caption ay nakamention din si Aljur Abrenica kung saan ayon kay Kylie ay si Aljur nga ang kumuha ng naturang video nilang mag-iina. Narito panuorin natin ang buong video.
Sana'y akay-akay, handang tumulong kanino man. Kung bawat tao ay marunong.
Yan yung in-order namin kanina rin. Ay, talo ko!
Love you.
I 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 love, I love, I love, I love you.
I love you, love you, I love you. Eight hours. Ano yan?
Mm.
Doon, you know, yung circle. Tama. Sabi niya, dun, dun, tinan ka sa circle. Sabi niya,
I love you. I love you. I love you. Mm. I love you.
I love you. Sabihin mo. I love you.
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 I love you. I love you.
I love you.
<laughs> Dapat I love I love you.
Ito, love, love, love you.
I love you. I love you.
Oh, isa pa, isa pa. Si, si Alas lang. Go. I love, I love, I love you.
Yun.
I love you. I love you.
Ayun. Okay na?
Iyo, puta!
Ingay mo.
Si Worm! Cuts! Cuts! Sisin na cuts. Papa, ilang taon na sila? Two? One pa, one lang, one lang sila? Ah! <laughs> Ano? Kitty, kitty, kitty. Gawa mo ulit. Gusto niya pa eh. Oh. Gusto niya pa. Papa, bakit nagiging si Tigreal? Papa, nakita ko dati tinumba niya si Roy. Tigreal, parang wala si kayo dyan. Wala.